Forget to like and share Boknoypalaboytv.
So ayan guys, ang mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Boknoypalaboytv. Mulit-muli na naman naglalaboy si Boknoy Palaboy. At hanapin natin ang mga bida at bayani ng karsada. So ayan guys, binalikan natin ang Lemon Girl ng Lemon Fusion. So ayan, location niya dito lang yan sa may Rural Bank of Bay. So ayan, kukumasahin natin kung dumami ba yung kanilang mga suki dito sa Lemon Fusion. Buhat ng ating content. Ayan, kaya mga kajak, mga ka-viewers, mga ka-food lovers, mga kabuknoy Palaboy TV, tara na't atin muling pasyalan ang Lemon Fusion dito lang yan sa Bay Laguna. Tara na! Mapagpalang tanghali sa inyong lahat. Nandito si Mama. Ma'am, anong pangalan niyo po?
Melody po.
Ma'am Melody, ilang beses na po kayong bumabalik dito sa Lemon Fusion?
Panglima na po.
Ayan. Ma'am, kumusta ang lasa ng Lemon Fusion?
Sarap po, refreshing.
Kasi nga nababalitaan nila na talaga namang no artificial flavor at saka yun nga, fresh talaga yung ano niya. So ayan ma'am, invite niyo po sila na tangkilikin ang Lemon Fusion.
Bili na po kayo dito.
Ayan, isang mapagpalang tanghali ma'am mula kay Boknoypalaboytv. So ayun, ayun. So ayan guys, isang mapagpalang tanghali sa ating lahat. Nandito ngayon si Ma'am Kendra, ang Lemon Girl ng Bay, ang Lemon Fusion. Oh, so ayan ma'am, kumusta po ang Lemon Fusion nung ikinontent ko?
Okay naman po, lalong dumami yung bumibili.
Ma'am, ano po ba yung maipagmamalaki ng Lemon Fusion na lasa?
Ano lang siya, lemon na may halong honey, walang halong artificial color. Po, tangkilikin natin ang sariling atin. Dito na po kayo sa Lemon Fusion ng Bay Laguna. Tikman natin ang Lemon Fusion. Ang ingredients lamang nito ay lemon at honey.